So, hello ulit guys. Nandito ulit si Pongz para sa aking panibago na namang vlog. At same pa rin, nandito pa rin tayo sa bundok. Nakikita niyo yan, nandito tayo sa aking tanim na mais dito sa lupa ng aking tito. Yan. Ito ay magtatatlong buwan ito ngayong January 9. Ito yung una. So, yung una dito, yung natanim ng October 6 ay atin ng haharbisin kasi baka maunahan pa tayo ng mga daga. So ito ang ating premyo kasi nagtanim tayo dito ng mais. Kahit pa sinabi nila sa akin na alanganin na daw kasi magtatag-init na. Eh ito, nagtanim pa rin tayo at hindi tayo sumuko, kaya may aanihin tayo. Kahit na hindi gaanong malalaki ang bunga nito, eh at least meron pa rin naman tayong maaani. Kung hindi tayo nagtanim, eh bibili na naman ako ng bigas. Ang mahal-mahal ng bigas ngayon, 1.5 ang hapsak ng <clears throat> hapsak rice. So yan eh, nag-iisa lang ako dito, may mga bata doon, yung aking mga pinsan, eh iba naman yung trabaho nila. So mag-isa kasi tayong nagtanim dito. So mag-isa din tayong mag-aani. Ayan.
Medyo maliliit nga lang pero huwag tayong panghinaan ng loob. Kasi at least meron tayong aanihin. So magsisimula na ako guys. Dito ako magsisimula kasi ito yung una kong tanim. October 6. Ngayon ay January 6 na. So 3 buwan na siya. Eh meron pa naman tong extend sana na 1 week. Pero hindi ko na paabutin kasi doon kinakain na ng ano, sinisimula ng kainin ng daga. Kasi dyan hindi ko yan nasali dyan. So abangan sa May or April, baka makapag-ready tayo ng abono. <coughs> So magsisimula na ako guys. Magbi-video ulit ako mamaya.
1 hour later.
So ayan na nga guys. At tayo ay uwi na naman dahil hapon na. Ito, tapos ko na tong balatan yung mga mais. Ayan na, ayan yung balat niya. Eh konti lang yung nakuha natin pero alhamdulillah. Ayan, may mga balat pa yan kasi pinili ko yan, mga yung pagkukunan ko ng binhi. Pero sa ilalim nito, ayan. Ito, hindi pa nababalatan, mga pinili ko para gawing binhi sa darating na tag-ulan. Mga April siguro katapusan or May ba. So ayan lang yung nakuha natin banda dito guys. Wala pa tayo doon. So kahit konti at least meron sa pagtsatsaga natin sa tag-init. So ayan guys, tapos na tayo dito. So uwi na ako. At ito lang yung ani ng, kung sa Bisaya pa, pobreng tao, pobreng tao. So pero alhamdulillah pa rin dahil tayo ay nabigyan pa rin ng biyaya. So ayan lang guys, uwi na ako at akin pang bubuhatin ito. Maraming salamat ulit sa panonood.